Ayan, ayan po mga kapatid. Maglinis po tayo ng ating biniling isda. Ipiprito po natin to, tapos gagataan po muna. Gagataan po natin pagtapos natin maiprito. Ayan po, lilinisin po muna natin. Ayan po, lagyan po natin ng asin.
Ayan po. Ayan po ay idudura, ay piprito po natin. Pagtapos po natin iprito, ipapaksiw po natin siya sa gata. At uh, sasahugan po natin siya ng maraming bagay. Ayan po. Piprito po muna natin siya. At uh, samahan niyo lang po ako magprito. Subaybayan na lang niyo po ako. At mamaya po papakita ko sa inyo kapag ka naprito na po siya. Ano po? Okay po. Sige po. Dyan lang po muna kayo. Ayan po, ayan po. Ituloy na po natin yung ating pagluluto. Ayan na po yung ating isda na dorada po ang pangalan ng isda na yan. Naprito na po natin siya. Ngayon po ay iluluto po natin siya sa gata. At igigisa po muna natin itong mga pangsahog sa kanya. Ito po. Ito po ang talong po. Ayan po. At ito po ang sili sa, at tawag po niya sa Bisaya, atsal. Ewan ko lang po kung <laughs> anong tawag niya sa, pero sa Tagalog sili po. Ito po ay apyo. Ayan po ang apyo. Masarap po yan sa gata, yung apyo na yan. Gustong gusto ko po yan. At ito po ang sibuyas, ito po ang luya, ito po ang bawang, at may kaunting kamatis din po. At ito po yung Knorr Chicken Tube, cubes pala. <laughs> Ito paminta, ito po yung ating sa asin, at ito po yung mantika, ito po ang siling maanghang para sa gata. Kasi po pagka may gata po, masarap po yung medyo maanghang ng kaunti. Kaya ayan po ang ating mga ingredients sa ating lulutuing uh, doradang may gata. Ayan po. Kaya subaybayan niyo po ako. Ngayon po magigisa po muna tayo. Titingnan po natin kung ano ang <laughs> ating magagawa doon sa ating paggigisa. Ayan po.
Tapos, send mo na yung kay Kobe. Kasi mag-graduate na si Kobe. Graduate na raw. Graduate na raw. Kailangan lang ng konting focus kay Kobe. Sabi, konting focus na lang kay Kobe, mag-graduate na. Marami nang nagbitaw doon sa mga nanonood sa iba-iba. Marami nang nanonood kay Kobe, graduate na.